Pero
Tapos yung taga-Sagwan, 500 for 30 minutes.
4:30. Ah, kung may taga-Sagwan.
Ako yun.
<laughs>
Ano akala nyo to? Libre? Ha? <laughs> Eh dito na, dito kayo nakaharap lahat eh.
Oh, merong bangka sa likod, bro.
Oh, yan, oh, yan, oh. Oh.
I-start mo na yung ano. Ano pong pangalan nyo, sir?
Ako po si Pedro Penduko, ang inyong tourist for the day. Tourist guide.
Kami tourist.
Oh. Mga sir, mga ma'am, ang tawag po natin dito, Burnham Lake.
Tourist.
O, pahinga na <laughs> tayo.
Oh, ito, naka-play. Kailan ho na kwanto, na-establish ito, sir?
Na-establish ito, hindi pa ako pinapanganak eh. Kaya hindi ko na maalala yung date. Nasa ano pa lang ako?
Ginagawa pa lang.
Kasit pa laeng. <laughs>
Aray.
O, saan niyo gusto pumunta?
Go!
Ha?
Ay, nakakamit yun ano.
Parang siya lang po yung magsasagwan.
Hindi.
So kapag moving sa other side, yung isa lang ang gagamitin.
Yan, yung isa. Yan. Ito, halimbawa to.
At ito, oo, para papunta naman dito sa right side.
Iikutin ko to. Paikot-ikot tayo doon. Oh.
Tama?
Yes po.
Stop daw, stop. <laughs>
Tara doon, tara doon.
Ang laki naman pala ng swan dito, eh, no?
Ayan.
Pero sir, totoo pala, no? Sir Lito? Malamig pala dito sa Baguio, no?
Oo nga eh.
Parang James Club. <laughs>
Ano, tapos ko na yung ano ko.
Dapat kasama rin kayo.
O, harap na po kayo doon. Kaya paharap na po tayo niyan.
Ay, it's very hot here, oh. Can you please move the boat somewhere?
It's getting hot in here.
It's very mainit.
It's very mainit.
Very mainit. It's very mainit here in the Baguio. I put it.
Napudot!
When?
Napudot iti Baguio.
Okay na lang.
Diyan timbangan sa kabila naman.
Ohio o Kinayo.
Ay.
<laughs> Yung vlogger.
Okay lang.
Diyan timbangan sa kabila naman.
Ay, mapantay Jai, banger Jai. Jai, adatilog.
Ayan po ha. Dito po kami sa Burnham Park. So, umalis ako ng Makalanga ng 4 a.m.
Ayos ah. Ayos ah.
And nakarating kami dito ng 8:30 ng umaga.
Harap kasi kayo doon, no? Parap na tayo, oh. Nakatalikod kayo.
Ayan! <laughs> Nakatalikod daw po kami.
<laughs> Ayan, oo, oh, oh.
Magkano ang bayad dito, bro?
200, bro. Good for 5.
200 lang po eh. 200 po yung rent dito.
Oh, tapos yung taga-Sagwan, 500 for 30 minutes.
Good for 5. Pero 430. Ah, kung may taga-Sagwan.
Ako yun.
<laughs>
Ano akala nyo to? Libre? Ha? <laughs> Hindi, para sa inyo, kasi kasamahan ko naman kayo sa Department of Labor, tag-100 na lang po.
Akala ko inclusion eh. Ah, okay, sige. Parang kulang.
Ay, nasa Burnham kami.
Kasi 400 lang mapupunta sa'yo.
Dito kami sa boat, you know.
Oh. Ayan po ha, that is 200 po yung rent. Pero ilang minutes, bro? 30 minutes.
30 minutes, 30 minutes, sir, 30 minutes.
30 minutes. So 200 pesos lang po dito.
We are voting here, we are voting there, we are voting here, there.
Good for 5 for 30 minutes.
Ay, hindi pa raw.
Ayan.
Pwede na raw mag-check-in kasi may available naman. Ando si Denise.
Ha?
Si Denise.
Eh, <laughs> nasa gitna po tayo ng tubig ka mo.
<laughs>
Nag-enjoy pa. I-video call mo kasi, video call.
Nasa gitna kami dagat, mas.
Ayan po ha, mga ka-garden lovers ha.
Video call mo kasi.
Again po, Hey Lord, your garden buddy. Bye.
Punta.